Guys, welcome back to our channel. So for today's video guys is tuturuan ko kayo kung paano linisin ang mga pusod ni baby. Disclaimer lang po ay ito ay sarili kong ano guys, experience as a mama, as a mommy, nga na guys. So um gusto ko i-share sa inyo guys ang akong nalalaman sa paglilinis sa pusod ni baby. So kailangan talaga natin mag-ingat uh, mag-ingat sa paglinis ng pusod ni baby. Pwede Bisaya. <laughs> So kinahanglan jud nato guys na magbantay jud ta guys sa paghinlo sa pusod ni baby kay kanang pusod kinahanglan pinganan jud na siya. Once na may infection na siya, delikado na siya. Kinahanglan na nimo siya isugod sa hospital. So para sa ako experience lang to, gusto ko i-share sa inyo ang akong nahibaw-an. So karon diay guys is so i-share na ko sa inyo guys kung giunsa nako guys paghinlo ang akong pusod sa akong baby. So dalawa ng baby ko. So meron ako maliit na baby ngayon. So ang akong i-share sa inyo na video is based on my experience guys. So
Ug karon guys, di na ta magpaligoy-ligoy guys no, ato nang sugdan ang paghinlo sa pusod ni baby. So ready na ba ang tanan? Ang ato din gamiton mga guys is baby oil, betadine o cotton buds na gamay mga mima ko. So kana nakikita ninyo sa screen, mao na siya atong gamiton. Wa ra ko ni gamit og tubig guys kay basin niyo mapunuhutan pagka makuanan og tubig. Oh, mao nang kadara akong gigamit ng baby oil og betadine. So tara, let's go. Sa paghinlo sa pusod ni baby guys, kinahanglan gyud nimo siya na dili matandog ang ilawom. Mao ang gamay na cotton balls ang imong i kuan jud sa iyaha guys. Imong ihinlo, ayaw nang dako kay masabod tong tinai sa ilawom. So kana jud wa pa jud na siya na ayo kaayo, pero kinahanglan jud siya hinluan. Ang ako din gihinluan na guys kay ang cotton buds na gamay ako siyang gibutangan og oil kay para dili kaayo siya uh, rough kung kuwaon ang mga hugaw-hugaw sa ilawom. So mao din na nya di pud panuhuton ang baby kay di man siya tubig. Kay kung tubig man gud, makuanan siya sa ilawom, mapanuhutan unya ang baby. So karon guys, ang una na akong gibuhat no kay ang baby oil ako siyang gihinluan sa ilawom kay naa man siya mga hugaw-hugaw. Kung di man gud na nimo siya hinluan, Di na simba ko ma-infection na siya, magnangnang na dito sa ilawom kanang hugaw ma-infection. So kung ang inyo namang anak nagka-infection na, na mga dugo-dugo, baho na ang iyang kuan, kinahanglan na na nimo siya iadtog doktor, dili na nimo siya manumanuhon kay basin unya di ka dimao. So kani guys, paghinlo ra man ni kay ayo-ayo naman ni ang iyang pusod, mao nang ako nang naghinlo. Syempre niadto pa po kong center ani nangonsulta ko. So ingon naman siya na hinluan ra daw na nako. Ako siyang si ako siyang gikonsulta, adisir na ko gibuhat. So adisir jud mo magbuhat kung wa pa mo kabalo, labi na kung first time mom mo, ayaw mo pagbuot-buot. Magkonsulta asa mo dito sa center or sa doktor. Kay tanahon man na nila kung naayo na ba na, pwede na ba kung ikaw ra maghinlo. So sa tinuod lang, nakuan ko ani guys, nahadlok kay wa man jud ko maanad og hinlo kay dugay-dugay na gud to ko nakahinlo. So og karon guys, mao day na guys. Gihinloan na nako. Syempre di nimo ibalik-balik ang imong gihinlo. Kinahanglan kung nahugaw na ang cotton buds, ilisda na pod siya lain. Hinay-hinayon lang jud na ninyo mga mami kay kung imo nang kusgon sakitan si baby. Syempre wa pa man na naulian. So ang akong ba yung baby karon is one month pa na, kuan pa kayo na, sensitive pa na kayo iyang kuan, iyang pusod mo nang nangurog gyud ko ana kay luhagan kay ni na bata. So giingnan nako ayaw pagluhag be. So didto ko nakapadayon. So karon guys, mao day na gibutangan na nako siya og betadine. Ako siyang gi segundohag hinlog betadine kay ang betadine man gud makapa kuan na siya sa germs, makapatay na sa germs. Kung naa nay germs diha na nagkuan, gumikan atong mga buling-buling na imong gikuha, mapatay to siya. Oh, mo na ang purpose sa betadine guys. Patyon niya ang mga germs niya, dali po na siya makapauli og samad. So disclaimer lang po sa mga bagong mami diha nya, basig bag-o pa na imong baby, ayaw pataka og hinlo, magkonsulta sa ka sa doktor or kung mahadlok ka adto nimo siya sa doktor pahinloan. So importante man gud na kayo ang pusod kay lisod kay na siya kung mao na nay makuan guys, ma infection, maglisod na jud ka. Ang timailhan day sa infection guys, kanang magdugo siya, magnana na baho. So mao na mga timailhan na na-infection na. So kinahanglan na jud na nimo iadto og doktor para maresitaan sila og antibiotic. So kani guys, nangutana jud ko ani, wa man daw, simba ko lang, wala man siya infection. So nangutana ko guys kung Unsa ba ako painom sa akong baby ana ra tong nurse na wala wala ra ako ra daw siyang hinluan. So kung makita na ko hugaw, ako na siyang hinluan. So karon guys, butangan na pod na na kog betadine ang cotton buds mao na po na ako ipahid-pahid didto. Di nimo kay daghanon guys. So imo ra na siya ipahid didto ah. Ang purpose diana guys para ma mauga siya, para mawala ang germs. So mao din na guys, sa mga bag-o pa diha guys, ah kinahanglan jud ninyo dili pugson si baby no, paundayon na na ninyo, dili na ninyo siya ikuan jud yaning i unsay tawag aning kinahanglan na ninyo siya kaning dapat tulog si baby ana guys para di mo mag kalisod. Pero ako ani mata man ni akong baby ani, naglisod jud ko ani guys. Maong kamo dapat tulog jud ang baby kay delikado man gud siya matandog kasi sige niya lihok-lihok. So kani kasabot man gud ni akong baby, pag moingon ayaw lihok, di po na siya maglihok. Oh, buyag man pud ni kay makasabot man ni siya istoryahan. Oh, mura man tiguang na one month pa man tana ni buyag. So mao din na guys, na mong dali ra jud ko kay nakahinlo kay wa may di man magkulit si baby, buotan man siya buyag. So mao din to guys. Thank you for watching. Ug sa sunod pa na akong video, don't forget to subscribe para sa mga tips na ibibigay nako.